Ako na watermelon.
Usara watermelon.
Ako ang
Oh. Kanigi ko lami nigi.
Unsa na imo, Alex?
Nigi lami nigi.
Yummy.
Ice cream yummy. Isay naghatag ana. Pag thank you ni Tita Mi ikaw. Husga ka na makadungog si Tita Mi.
Di ko apila na ko da. Ay kasi. Di ko na gulo na tayo. Ang mura di mo ka ako. Di naman sila niya sa umo. Matay ha matay.
Ay, daghan di mo gipalit.
Oo.
So para ila ra na. Oh, pa ko ni kaon, napanikaon ko daan. Haya mga bata ah.
Tamis geng, tamis.
Ma, ikaw man ani udto na day ka, ma.
Dapat ako labay sa plastic ka. Iusa ng plastic dari, ayos sa labay. O si Kasim sa inyo na ko ice cream. Ah, matapos ko.
Isa rin nagpapalit nimo. Oh.
Ako ang watermelon.
Ang Lex Lex.
Chocolate.
No, di mo maris eh. Kang langging, oh, yummy kang langging o kang Lex Lex.
Wala may lain. Watermelon. Watermelon.
Ura-ura makagmaris mo. <laughs> Igbi na ko maris, ura-ura lagod. <laughs> Seryoso kayo ba?